Magandang umaga pong muli sa inyong lahat. Elmar Toledo aka Asal Aso, isang tunay na tao, usapang kanto, pero totoo mismo. Kape tayo, tawa-tawa segment. Anyone, gusto umakyat, baka may joke kayo dyan, ayan. <laughs> Hindi ko alam kung magugustuhan nyo yung mga joke ko dito eh. Sa bagay, magustuhan nyo hindi. <laughs> Wala mo kayong magagawa. <laughs> And, eto, may tanong ako. Ano ang pwede mong gawin sa araw na hindi mo pwedeng gawin sa gabi? Ayan. Sa susunod talaga, baka next week, baka next week, magkaku- makakuha lang ako ng tip. five hundred kada tamang sagot. O, di ba? <laughs> Hanggang ano lang, hanggang sa bago mag-birthday lang ako. Ayan, ulitin ko yung tanong. Ano yung pwede mong gawin sa araw na hindi mo pwedeng gawin sa gabi? O Irene, baka gusto mo batuhan tayo ng tanong. Siret, siret, siret na kayo. Ayun. Ang bagay na hindi mo pwedeng gawin sa sa gabi, sunbathing. <laughs> Last na, last na. O, isa pa, isa pa, isa pa. Paano makakapunta ang tanga sa araw? Ulitin ko yung tanong ha. Paano makakapunta ang isang tanga sa araw? Magbiyahe siya sa gabi. <laughs> Ang corny ko. <laughs> Ayan. Meron pa ba? <laughs> Meron, alam ko, mer alam ko meron pa ako dito eh. Ito, ito, ito. Last na, last na. <laughs> Ah, uh, meron pa isa eh. Ano mas mataas sa tatlo? Truck, barko, eroplano. Ano mataas sa tatlo? Ah, ulitin ko ha. Truck, barko, eroplano. Ano ngayon ang mataas sa tatlo? Eroplano daw. Tingnan natin. O sige, o, kung sino makasagot nito. O. Limadaan. Ayan, ayan. O. Sample lang o. O Jenny, ligwak ka na. Sa limang nanonood. Ayan o. Bibigyan ko kayo ng chance kada isa. Sabi, sagot ni Irene, truck.
Mamaya ko sasabihin kung mali o tama yung sagot nyo kasi syempre pag sinabi ko, di ba, malalaman nyo kagad. Pagpipilian nyo lang truck at uh, barko. <laughs> Kaya, kaya lang nakalapag yung aeroplano. So, ayaw nyo, ayaw nyo na limandaan. Ayan, sasagutin ko na. Anyone, ulitin ko yung tanong, last chance. Truck, barko, eroplano. Ano yung mataas sa tatlo? Welcome sa'yo. I, I eight point twenty-one. Ba, sumasagot, sumasagot, sumasagot si Sakura ayo. <laughs> Ang tagal lang isip ni Punisher. Pero tama si, pero tama si Punisher, apat. Apat yung mataas sa tatlo. Ako nga pala doon sa hindi nakakaalam, ah, uh, ano ba to? Huwag nyo na. <laughs> Mas maganda yata hindi nyo alam. Hindi kasi, nag-Uber po ako. Nung medyo nawala po ako sa, sa TikTok, nag-Uber po ako. Nung talagang, alam mo yun, tatlong beses or dalawang beses lang sa isang linggo yung schedule ko. Ikwento ko lang mabilisan. Siguro mga five minutes, ten minutes. <laughs> Alam niyo naman yung Uber, di ba? Para po yun yung Grab sa atin. Ayan. So, matagal ko na talagang gustong mag-Uber kaso, ayun, ewan ko kung bakit natatakot si Missus But all of a sudden, nung, nung talagang kailangan-kailangan na namin, pinayagan niya naman ako. So, bago-bago-bago lang ako noon. Eh, usually po, gabi ako. Gabi ako nag, uh, gabi ako nagbabiyahe kasi unang-una walang traffic. Tapos lasing yung mga, lasing yung mga magiging pasahero mo. Although, nakakatakot pa rin kasi nga, siyempre hindi mo alam. Eh, kaso nasa, nandito naman ako sa ibang bansa, kaya anytime, anytime na I feel na hindi ako komportable dun sa mga pasahero, I can just press the nine one one dun sa, dun sa application and then masusundan nila ako, alam nila yung information ng pasahero ko. Nakakatakot pa rin. Uh, kasi unang-una lalo na yung suka. And then speaking of suka, suka is like yung throw up, vomit, ayan. So, anong nangyari? Sa may bandang Waikiki, kasi usually naman po mga bar na pang mga adult, mga pang matatanda is nasa Waikiki. I don't know if you heard about Waikiki. It's the parang, I don't know if the, it's the capital ng, ng, ng Waikiki or but it is the sentro ng, ng Honolulu. So yun, nandun yung mga gimikan paggabi, dun ako nagpupunta after airport, diretso ako sa mga bar.
So may sumakay sa akin, tatlong lalaki. Eh hindi nyo naman kasi makikita doon sa application nyo kung ilan yung sasakay. Basta kung sino lang yung nag-request nung, nung rides, yun lang po yung makikita nyo. Eh di pagdating doon, tatlo pala sila. Ang lalaki. Eh medyo kinabahan na ako. Kasi suray-suray na, suray-suray is yung uh, hindi na makadiretso ng lakad. Hindi ang nangyari, pagpasok pa nung isa, yung dalawa sa likod umupo. Yung mismong nag-request ng ride is sa harapan, sa passenger seat. Alam mo ba naman yung pinakitaan ako ng tsapa? Yeah, kaya alam mo yon, sabi ko nga nakakatakot, but I need to do what I need to do. Pinakitaan ako ng tsapa na pinapakilala na, bun- na pulis sila. Eh di sa sobrang kaba ko talaga, ang ginawa ko, eh lasing talaga sila. Nagkukwentuhan yung dalawa sa likod hanggang sa naramdaman ko nangamoy yung nangamoy yung yung sasakyan. Pinakamahirap po yun pag yung nasukahan. Tanong nyo kay Phil kung nandito pa si Phil or kahit sino may kotse. Pag nasukahan, na pag yung may sumuka sa sasakyan nyo, pinakamahirap pong tanggal, tanggalin yung amoy niyan. Uh, two weeks or how many months bago bago mo matanggal yan. Swerte mo kung marunong kang maglinis ng sasakyan mo or magtanggal ng amoy. But, but pag nasukahan yung sasakyan mo sa Uber, uh, bibigyan ka nila ng, ng Uber, bibigyan ka nila ng two hundred dollars yata or something. So ang ginawa ko, nakaisip ako. Ginawa ko, in-start ko yung sasakyan kasi lasing sila. In-start ko yung sasakyan. And then after mga two minutes siguro, tops, tops two minutes, sabi ko, nandito na po tayo. Di yung unang bumaba, yung nasa passenger seat. Uh, binigyan niya ako ng one hundred pero yung bill lang nila is fifty dollars. So parang sabi ko, ayos ah, may tip na akong fifty dollars. And then yung nasa likod, yung mismong sumuka, binigyan niya ako ng two hundred kasi nga alam niya na ganun yung halaga pag may sumuka dun sa, sa sasakyan mo. So kumbaga para, para hindi ko na sila i-report dun sa Uber. Di binigyan niya ako ng two hundred, so fifty, uh, one hundred plus two hundred, so may three hundred dollars na po ako. And then itong huling pulis, nung bababa na siya, binatukan niya ako. Eh di syempre kinabahan na ako ah. Kasi baka alam niya na hindi naman kami umalis talaga. In-start ko lang yung sasakyan, sa sobrang kalasingan nila, after mga two minutes, sabi ko nandun na kami sa pupuntahan. Di ba? Eh kasi, kasi ayoko silang ibiyahe mamaya. Mapunta kami sa madilim na lugar eh. Alam niyo yun, hindi natin alam, di ba? So yun, binatukan ako. Tapos, alam niyo sabi niya sa akin, teka. Sabi niya sa akin, ito five hundred. Pero sa susunod, huwag kang masyado mabilis magpatakbo. <laughs> Siya pala, siya pala yung pinaka, <laughs> siya pala yung pinakalasing. <laughs> At yan po natatapos ang ating tawa na tawa sa pagbabalik po natin. <laughs> Lihim na liham kung meron kang sikreto. <laughs> Sana, sana. <laughs> Sa susunod, uh, next week, next week, abangan nyo yung meron tayong kwentong seaman ulit.